Okay guys, uh, good morning. Nandito naman ulit si Papa Lon sa uh, Manila. Dito sa harapan natin ang Manila City Hall. Ayan ho. Ang Manila City Hall. At tayo maggala-gala rito at mamaya-maya pupunta tayo doon sa Luneta para ipakita din natin sa inyo. Ito ngayon, pakita muna natin sa inyo dito. Uh, nandito si Papa Lon. Ayan. Ikot-ikot muna tayo dito sa uh, harap ng City Hall. Ito yung ating mga bayani. Yan. Ang laki ng City Hall, oh. Uh, good morning pala, shout out pala sa ating kaibigan na kay Buknoy Palaboy, kay Papa Rex, uh, Papa Rex T V. Ayan. Uh, good morning sa inyong dalawa. Kay Buknoy Palaboy, kay Papa Rex T V. Ayan, good morning. Nandito ngayon si Papa Lon sa Manila. Ayan. Ayan yung ating mga estudyante nagagala-gala. Ayan. Okay guys, samahan nyo. Pupunta tayo sa Luneta Park. Ayan mga guys, uh, bababa tayo dito. Tayo pupunta ng Luneta. Ayan. Ayan mga guys, ang gaganda ng ating mga dinadaanan dito. Ayan. Yan yung ating mga historical na mga tanawin dito. Ang dinadaanan ng ating mga kababayan. Ito naman yung Intramuros. Ang mga panahon sa Kastila. Ayan. Ang gaganda. Yan yung Intramuros. Okay guys, uh, papunta na tayo ng pan. Ayan guys, yung Manila City Hall. Galing tayo doon sa uh, baba, sa tunnel na dinadaanan ng mga tao. Ngayon lumabas tayo nandito. Ayan, ang harapan natin sa City Hall. Yan, uh, ito naman yung nilalakaran natin dito. Uh, yan ang bansang Intramuros. Ayan mga guys, uh, mga nakabakod.
At tayo maglakad papunta doon sa Luneta. Tara, at samahan nyo na ako. Ito mga guys, yung building naman to ay National Museum. Ayan. Dito nag-inaugurasyon yung ating Pangulong B B M dati, nung pag-upo niya sa bilang presidente. Ayan. Dito siya nanumpa sa National Museum. Ang ganda tingnan yan mga guys, ang, ang linis dito. Ayan naman, ito naman yung kwansang Intramuros, yung kabila. At tayo naglalakad-lakad lang dito. At tayo namamasyal papunta dyan sa Luneta para may pakita natin sa inyo. Ang laki ng ating flag, oh. Simbolo bilang isang Pilipino. Flag ng ating bansa. Ay mga guys, oh, uh, nandito na tayo ngayon sa harapan ng Luneta. Ayan yung Manila Hotel. Ito naman yung Quirino Grandstand. Naglalakad tayo dito para may pakita natin sa inyo. Napakagandang view. Ayan, oh. At dito muna tayo namamasyal para may pakita natin sa inyo. Ayan yung mga tradisyon, yung kalisa na sinasakyan ng ating mga turista na tinatawag. Ayan. Napakaganda guys. Ito na yung ating watawat sa ating bansa, sa ating uh, Pilipinas. Ayan, napakaganda. Yan yung bantayog sa ating bayani na si Doctor Jose Rizal. Ang kanyang bahay ay nasa Laguna. Ay lagi natin pinupuntahan ang kanyang bahay.
Ayan mga guys, oh. Ayan mga guys, oh, itong yung plaza rito sa Luneta, napakaganda. Pero uh, hindi naman maraming namamasyal ngayon. Tayo dito, maglalakad-lakad tayo rito. Pasok tayo dito sa sa ating bayani. Ayan, na nagkaroon na ng tubig dito, maagos na. Ayan, ito yung rebulto sa ating bayani na binaril sa Luneta. Okay guys, sa, sa kabila naman tayo. Ayan mga guys, tayo uwi na. Yan yung mga ating mga watawat sa ating bansa. Yung mga halaman na magaganda. Yan mga guys, tayo palabas na tayo, uwi na rin. Ayan.
Okay guys, sa lahat ng mga aking mga subscriber, uh, maraming salamat sa inyo. Uh, patuloy muna ni Papa Lon at hanggang dito lang muna. Ingat po kayo at God bless. Bye bye!